There's something in your eyes. May bata lumapit ate. Taon? Sigurado. Basta ipalitin mo rugby. Tagaan ka, palitin mo niya rugby. We. Tarong. Bot na ba? Ngitas ta ha. Bantay kay palitin mo rugby ha. Sigurado ka. Asa man mong mama? Ha? Asa imong mama? Ha? Nasa? Asa dapit? Ano mo kay sa nilas?
Badyaw ka dili.
Bansay ha? Oh. Bantay palitin mo na ha. Oh, sige, bantay makita ka ha. And guys, masaya na po akong na nakatulong po tayo sa kahit maliit lang po na bagay po. Naghihingi po kasi wala pong wala pong tsinelas. Naka ano naman po, nakakaawa naman po. So bigyan na lang natin ng pera kahit maliit lang po. Kasi wala na po akong laing pera eh. <laughs> Wala na po akong pera. So yan lang po ang ibinibigay ko sa kanya po. Sana naman po ano, ah, makakain siya ng maayos kahit maliit lang yung ibinigay ko. Sabi ko naman po sa kanya, ayaw niya man po niya mag kasi po meron pong ibang ano eh. Hindi po lahat na bata po na binibigyan na binibili sa ano, sa pagkain. Binibili po sa ano, ah, pag sa ano, pagra-rugby po. Kaya po ano, nagtatanong po ako sa kanya eh, kung saan niya gagamitin, sa pagkain naman pala. So masaya na po ako doon kahit maliit lang. Oh, good luck bata.